Isa na namang budget recipe ang ating matutunghayan. Ito ay ang pinangat na isda sa kalamansi. Ayan ang ating sangkap: sibuyas, luya, kamatis, kalamansi, asin, salay-salay na isda at pechay. At siling pangsigang. Ayan na, inilagay na natin ang sibuyas, luya sa ating kumukulong tubig. At ilagay na rin ang kamatis. Pakuluin lang natin yan, guys. At lagyan din natin ng asin. Ayan, nakulo na siya. Ilagay na ang isda. Madali lang ito maluto, guys. Salay-salay na isda yan. At ayan, kumulo na. Isinunod na natin ang pechay at siling pangsigang. Ang ipapang-asim lang natin dyan, guys, ay yung kalamansi. Kaya pinangat na isda sa kalamansi ang tawag dyan. Yan, titikman natin ang kanyang lasa kung okay na. At kung hindi pa, eh mag-a-adjust ulit tayo, maglagay tayo or magdagdag. At ito na nga ang kalamansi, ilagay na natin. At konting kulo na lang ay ready na ang ating pinangat na isda sa kalamansi. Salamat!